Post. Grabe. Grabe. Ay, grabe. Lumang-luma na. Post. Oh, gamit na oh. Oh, kilala. Luma. Grabe, after 2 years na hindi mo siya gagamitin, ganito na mangyari. Oh, kawawa naman yung Mio ko. Pero pwede pa to. Magagawan pa ng paraan to. Bubuhayin natin ulit ang alindog ng aking Mio. Diba? After 2 years, oh. Buti hindi binahayan ng ahas. Pangit na eh. Naamag. Napaandar ko rin, oh. Palit ako ng battery. At saka nagpalit din ako ng titingin, hindi ko nakilala yung mga <laughs> pyesa after 2 years. Ang tawag dito, nalimutan ko tuloy. <laughs> Ngayon, nagpalit ako ng ano, spark plug. Siguro, ang tagal ko bago paandar. Mga 30 minutes bago nabuhay ulit. Ito, stuck na to. Ayaw na gumalaw to. Kapal na. Siguro yung sa ano, tumigas na rito. Pero at least napabuhay ko ulit. Ayan. Buhay na naman si Mio.